So ito po ang latest update natin dito sa ongoing story na pagkatanggal ng Tahanang Pinakamasaya sa GMA Noontime. Okay? At this point, I think it is safe to say na kumpirmado na po na huling episode na po nila yung pinalabas kahapon at ibang show na ang makikita po natin in the coming weeks dyan po sa GMA Noontime. Okay, so may bagong report po yung Bandera. Itong Bandera ay sa Inquirer ito eh. Pero ang sabi dito, Tahanang Pinakamasaya, tsinugi na sa GMA, Tictoclock ang ipapalit. Okay, so basahin po natin yung article, tapos mag-react tayo. Nag-viral sa social media ang post mula sa isang website na kumpirmadong tsugi na ang Tahanang Pinakamasaya at ang huling episode nito ay noong Sabado, kahapon. Ayan. Breaking news, kumpirmado na Tahanang Pinakamasaya, last day episode na kanina. Maglalabas daw ng joint statement ang GMA at Tape ngayong March 4, Lunes. So, bukas na. Kanina naging emosyonal at naging closing ng buong host ng TP, lalo na ang main host nitong sina Isko at Paulo. Kasabay nito ang biglang naglaho ng parang bula ang Facebook at YouTube page ng Tape Incorporated. Samantala, replay episode daw muna ang aasahan ng mga Kapuso viewers sa Lunes. So ang pagkakaalam ko, naririnig ko, hanggang March 7 yung pong sa Tape. After ng March 7, ite-take over na po ng GMA. So baka bukas hanggang March 7 ay puro replay muna ng Tahanang Pinakamasaya. Hindi na sila gagawa ng bagong episode. Okay? So, ang dahilan ay ang lumobong utang ng Tape Incorporated sa GMA na umabot na sa 800 million pesos, kaya't hindi na pinatapos na dapat ay hanggang Disyembre pa sana ang Tahanang Pinakamasaya. Base naman sa nakuha namin chika, ito ang medyo breaking. Si Yorme Isko lamang ang pasok sa programang ipapalit sa TP at makakasama raw niya sina Pokwang, Rabiya, Kuya Kim kung walang pagbabago. So Tictoclock with Yorme. So baka G sa Gedli, kung ano mang itatawag dyan, baka tuloy pa rin, baka iikot pa rin si Yorme Isko sa mga barabarangay para magbigay ng tulong. So yun ang iniisip ko. So ayon pa sa kausap namin, Tictoclock daw ang ipapalit kaya binuhay nila ang Tanghalan ng Kampeon. O, so, doon pa lang nakikita na natin eh, na nire-ready na nila eh. Kasi yung Tanghalan ng Kampeon, kumbaga pwedeng kumain niya ng mga isang oras na segment eh. So, I think yun ang direction talaga eventually ipantatapat doon sa TNT ng It's Showtime, di ba? So, hindi diretsong inamin ng kausap naming taga GMA, pero base sa tono at ay nanghihinayang sila sa pagkawala ng Eat Bulaga na sina Tito Vic and Joey ang main host kasama ang Dabarkads. Abangan sa Lunes, March 4, kung ano ang i-anunsyo ng GMA tungkol sa agarang pagkawala ng Tahanang Pinakamasaya. Okay?
So ayan, yun po ang, ito bandera na yan, Inquirer na yan, kinumpirma po na talagang wala na yung pong sa tape. Ang tanong na lang dyan is, tuluyan na bang mawawala talaga yung tape sa GMA? Tinanggal sila sa noontime, hindi na ba sila bibigyan ng panibagong slot? So kung titingnan mo, mababakante yung 11 to 12 ng tanghali, baka yun ang ibigay sa Tape Incorporated para magkaroon sila ng panibagong show, isang oras na lang, at maybe unti-unti po ay subukang makabayad doon po sa pagkakautang po dito po sa GMA. Okay? At bukas doon sa kanilang announcement, tingin ko hindi naman nila pag-uusapan yung mga utang. Baka sasabihin lang, this is a mutual decision on our part na putulin na yung show, ganon. At para makapag entra na ng bagong show at this will end itong isang taon na saga nito pong awayan ng Eat Bulaga at ng tape sa noontime. Okay? So tape, mukhang ba, tingin ko ba, kung bibigyan siya ng slot ni GMA, doon na lang muna siya. Baka at least makaretain sila ng ilang empleyado, pero definitely po eh kumbaga I feel ano din, I feel for the people na mawawalan ng trabaho starting bukas. Kasi syempre wala nang bagong episode, so wala nang isushoot, so wala na po silang pasok. Kaya syempre meron niyang sinusuportahang pamilya, may binabayaran niyang upa, tuition, kung ano man, kuryente. I feel bad din po doon sa mga empleyado na maaring mawala ng trabaho dahil po sa balasahan nangyari po dito. Kaso yun nga, yung pong malaking utang sa GMA. Doon din ako nagtataka kasi bakit ngayon lang lumabas, di ba? Nung last year pa lang pinag-uusapan, hindi naman lumalabas yung sa utang na yan sa GMA na meron ng ganong kalaki na kailangan bayaran na obligasyon sa GMA. So kung totoo man yung balita na yun, it means nung pagpasok pa lang ng mga Jalosjos, meron ng malaking problema eh. Kumbaga, na-mismanage na financially eh. Meron pong mga lumalabas na iba't ibang storya coming from the vloggers nung kabila. Pero maganda po mahimay po natin kung sino ba talaga, ano ba naging problema, bakit ba kinukulang ng pera yung tape? Eh, katatapos lang nung eleksyon, di ba? Alam naman natin, malaki yung kinikita niyan tuwing eleksyon. Tapos nung 2021, 200 million yung naging net income na ni-report. So, according to Tito Sen, so yun po yung mga nakapagtatakang mga detalye dito eh. Paano umabot ng ganong kalaki yung pong kanilang bayarin sa GMA na kumbaga ganun na pala kaproblemado yung show. Kasi kung titingnan mo, nade-delay yung bayad sa mga talent, di ba? Nade-delay yung baka sa APT, nade-delay din. So meron na talagang issue pagdating sa pera eh. Tingin ko baka galing sa pandemic pa lang eh. Kasi pandemic, syempre, hirap, kung konti yung mga advertisers, tapos kumbaga nagka-rolyo-rolyo na lang doon po sa 2021, 2022, at hanggang umabot nga po doon sa nangyari last year. Pero yun nga eh, hindi kaya yung pera nagagamit din sa iba. Yung iba sinasabi baka daw magagamit sa politika yung pera na dapat pinampapaikot nitong tape. Meron ganun din. Meron namang iba doon sa kampo ng tape, sinisisi yung TVJ. 'Di ba? Sila daw ang may kasalanan. Paano nangyari 'yun? Eh may utang pa din nga sa TVJ. Paano sila yung may kasalanan kung bakit nagkanda utang-utang ng ganyan? So marami pong mga katanungan ang nandyan pa tungkol sa issue na to. Try po nating saliksikin at alamin. Simulan po natin bukas pag sa announce nila kung ano yung future plans nila. Pero according sa Bandera, malamang po Tictoclock daw ang ipapalit at si Yorme Isko yung nandun. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Magla-live, madalas po ako mag-live ngayon sa YouTube. Doon ko po pinag-uusapan, hinihimay yung mga issues. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video, guys. Bye-bye.